Nurse, nurse, nakailang suka na ako ng dugo.
Sir, higa po kayo dito. Ilang araw na po kayong nagsusuka ng dugo?
Tatlong araw na to, nurse.
Kada suka niyo, sir, gaano po karaming dugo yung lumalabas? Mga ilang baso po?
Mga kalahating baso.
Anong kulay, sir, yung dugo na sinusuka niyo? Maitim po ba or mapula? Sir, wait lang.
Plastic.
Ito po.
Ganitong kulay, nurse. Panglimang suka ko na to.
Bright red. Sir, ano pong kulay ng dumi niyo?
Nurse, sobrang itim. Parang dinuguan.
Ilang araw na po kayong dumudumi ng ganyang kaitim?
Tatlong araw na rin, nurse. Ngayon nakapang-apat na dumi na ako na maitim.
G I bleeding na to. Sir, umiinom po ba kayo ng alak?
Ay, nurse, simula teenager ako, halos araw-araw ako umiinom ng hard. Minsan nga, mas madalas pang uminom ako ng alak kaysa sa tubig eh.
Sir, putlang-putla din po kayo. Ilang araw na pong ganyan yung kulay nyo?
Ngayon lang to, nurse.
Ma'am, eighty over fifty ang blood pressure, one hundred thirty po ang pulse rate. Palagay na lang po ng swero at oxygen, please. Hello, Doc. May patient po tayo, fifty-year-old male complaining of hematemesis and melena, Doc, for three days. Today, Doc, may limang episodes po siya ng hematemesis at apat na episodes po, Doc, ng melena. Sobrang putla, Doc, ng patient and non-alcoholic din po siya.
Most probably, may tama na yung liver niyan. Baka may esophageal varices na siya. Advice admission na. Magbigay ka na ng omeprazole, tranexamic acid at vitamin K. Pastat man na yung labs, kailangan naman salinan yan.
Okay, Doc, noted po. Sir, nakausap ko na po si Doc at ngayon po ay kailangan mo na kayo ma-admit para mas maobserbahan kayo dito sa hospital. Nagpa-start na rin po si Doc ng mga gamot pampaampat po ng pagdurugo at nagpagawa po siya ng mga laboratory at diagnostics para malaman natin kung ano naging dahilan bakit kayo sumuka at dumumi ng dugo.
Okay, nurse, salamat ha.